Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So, aalis kami. Magpapunta kami ng Bharatpur. <laughs> Makakalayas kami guys. Kasi ano, birthday ng anak ni Jen. Kailan yung birthday niya? Nung ano yata, nung seven, seven yata or eight. Ganyan. Ah, uh, ngayon, nung birthday nung bata may pasok. Kaya hindi, hindi siya naghanda daw. So ngayon, handa niya. Tapos kasabay na rin ng International Mother's Day. So happy, yes, happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Mommy, he don't have money.
Ayan, International Mother's Day bukas. At yun nga, nag-imbita siya. So pupunta kami doon.
Too heavy.
At first time namin na bumisita din kina Jen. So ayan, ready na kami. At dadaanan ko si Julie. Yes, anak ko, I'm coming.
Hurry up.
At mm, hindi na makapag-antay yung anak ko. Hurry up na daw, hurry up.
Hurry up.
Yes, hurry up. Let's go, let's go.
But I cannot carry the butter.
So, ayun guys, kita tayo dun guys.
Mommy, hurry up.
Daanan namin si Julie kasi mm-mm.
Mommy, hurry up. The bed is too heavy.
The bag is too heavy. Okay, go, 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 go. Yan, kukunin ko na. Meron ako nito pang takip ko kay Tonton sa tuktok. So, see you guys! And happy birthday G one and happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ayan guys, so nandito na kami.
Ah! Ang bra ka, bumaba na pa.
Nandito na kami sa bahay nila. Ayan yung asawa niya.
Hello.
Ayun. <laughs> Nandito na.
Hey, my slippers
I- iwan na lang dyan niya.
Oo, sige. Hi! Si Jude.
Sila Ruth papunta na din.
Ah, papunta. Ay, wala pa sila.
Wala pa.
Ah, okay.
Sila Ruth, Ruth.
So, kami pala yung nauna.
They are Iwan ko na lang yan.
<laughs>
Diyan na lang muna yan.
Sige. At ito na yung handa para sa Mother's Day celebration at sa birthday na rin nung anak ni Jen na si Jivan. Jivan daw at hindi yata G one. Ayan. Meron tayo ditong, ano yan? Spaghetti, puto, ah, salad. Meron din yung ah, parang graham. Tapos meron din yang ano, pansit, may chicken. Ayan, may adobo chicken din. Tapos may roasted chicken din. So kagaya nakikita nyo guys, ang daming handa oh. Sarap kumain. <laughs> Mukha na akong pagkain talaga, pero ang sarap talaga guys. Yung Hi guys, good morning and welcome back to our YouTube channel. Grabe oh, start na naman yung aking allergy. Katapos ko lang mag-vacuum, ngayon magmamap ako. Ah, mag- mag-isa lang, hindi pala ako mag-isa. Dalawa lang kami ni Tonton dito sa bahay. Ngayon, ay wala na.
Niluto na lahat ni Asis yung ano, yung itlog. Inihalo niya sa fried rice kanina umaga na kinain namin. Kasi natatandaan nyo yung native na manok na binili namin? Di ba lima yon? Tatlong babae, dalawang rooster. Ngayon, nangitlog na siya, guys. Ngayon, matutupad na talaga yung pangarap ni Asis na magkaroon ng native na manok. Kasi mas okay na alagaan ang native na manok at saka mas mahal. Sa bentahan kasi mas mahal siya, guys. So, kaya gusto niya yung native na manok din. Parang dito kay Nisa, yung native, ang dami niyang native na manok, pato, ganyan sa likod bahay nila. Yun dito sa may tabi mismo namin. Maliliit pala talaga ang itlog ng manok. Pakita ko sa inyo. Di ba yung normal na itlog, yung itlog nung chicken na nasa ibaba ng cage namin, di ba? Malalaki. Kung anong laki naman nun, ito naman yung liit niya. Tingnan nyo, ganito lang siya kaliit, oh. Para siyang quail egg. Malaki lang siya ng konti sa quail egg, guys. May isa na siyang itlog. Bali nilagay dito. Para ano. Kapag nangitlog ng itlog niyan, ipapalumlum sa nanay. Sa nanay niya kapag ano. Para magkaroon na tayo ng native na manok. Natuwa si Asis. Tuwang-tuwa si Asis. Pagbukas niya ng cage, sabi niya, "Mami, mami," sabi niya, "maitlog na yung manok na binili natin kay Nisa," sabi niya. Mahal nga lang. Di ba nabanggit ko, ang per kilo, per kilo yun guys ha. Ang per kilo ng rooster ay eight fifty. Tapos yung per kilo naman nung hen ay, ay seven hundred. Bali, ang bayad yata nasa three five yata yung lima. Binayad ni Asis. Ayan. Pero ayan, may itlog na. Tuwang-tuwa siya. So mag-iipon tayo ng itlog dito. Sabi ko nga kay Asis, kailangan palagi nakasarado yung pintuan dito sa likod. Kasi may mga daga na napasok, yung daga palay. Napasok sila eh. Baka mamaya kainin. Hindi daw. Kasi sinaama sa may likod lang din nila dati. Nagpa, yung sapato naman sa kanya. Doon lang din sila sa may kusina nila nilalagay. Ganito, ganito lang din yung lagayan. Ganito. Sabi ko nga dapat yung bata. Ayun oh. Ayun, kasi sira naman yan. Bumili na kami ng bago para sa paliguan ng dalawa. Ngayon ito kasi, sabi ko bakit hindi dun ilagay, malalim daw. Masyadong malalim. So, dito lang. Ayan lang siya. Tuwa, may itlog na. Ganyan yung tsura ko, oh. Umulan kagabi. Ngayon, kahit na umulan kagabi guys, mainit pa rin. Pero sa labas, medyo malamig ang hangin dito sa labas. Pero dahil nga nag-vacuum ako, dusting, dusting, vacuum, vacuum, ganito yung itsura ko. Grabe ang pawis ko. Habang yung isa naman doon ay natutulog, kakain muna ako. <laughs> Papahinga muna ako saglit. Kakain muna ako ng fruit salad, macaroni salad na tinake out ko kahapon galing doon sa uh, Mother's Day. Bali ano yun?
Mother's Day celebration, reunion na rin ng mga mamashis, uh, at saka birthday nung anak ni Jen kasi. Ayan, pinagsabay-sabay na. Sarap ng macaroni. Tamang-tama lang yung tamis. At saka meron pala ako dito binangkal. Take out din ako ng binangkal kahapon. Binangkal, spaghetti para kay Asher. Ano? Sinasay siyang nagluto kahapon. Si ano? Si Judy, pag, kapag ang luto, luto talaga ay maramihan talaga, nandiyan na si Asis, saglit lang. So, ayun, gaya ng sinasabi ko guys, kapag ang lutuan talaga ay maramihan, si Judy ang magaling magluto, mabilis, mabilis siya kumilos. So, sila yung nagluto kahapon. Si Judy, si Saisha, si May, nagluto si May ng adobo. Tapos nagluto din sila ng roasted chicken. Ayan, lumabas na naman ang mga allergy ko. Ah, allergy to sa ano, sa init. Kapag yung naarawan ako or nainitan ako, ayan, lumalabas siya. Ang dami sa likod. Kaya sabi ko, kailangan talaga yung mga electric fan namin palagi nakabukas eh. Kasi pag pinagpawisan at nainitan na ako, ayan na, nagsisilabasan na sila. Sila, si May, nakita nyo yung ano, video? Si, si Julie ang nag-video kahapon kasi nga nagpapadede ako kay Babu. So si Julie na yung nag-text, sabi niya, ikaw na lang bahala, basta pinicturan, binidyohan na lang yung pagkain. Kami? Pagkain kahapon. Panoorin nyo yung video ni Saisha at saka ni Ading Ruth. Sila yung nag-video dun kahapon. Sila yung nag-video sa ano namin kahapon. Parang pre-Mother's Day celebration na, na, na rin namin kahapon yun. Alam nyo na meron tayong Bebe Labs, hindi man tayo makapag-video-video. Kaya sa inyo na lang, kay Ju, kay Saisha at saka kay Ruth nyo na lang panoorin guys. Ang saya man. Kahit ang mga bata, ang saya-saya man nila kahapon, laro-laro. Yung bahay kasi nila dyan may terrace. Yung terrace nila paikot sa bahay. Diyos ko, ang mga bata naglalaro. Ikot-ikot sila, nakakatakot nga lang baka mamaya kasi. Pero maluwag yung terrace nila na pinalaruan ng mga bata kahapon. Nakakatakot nga lang. Kasi baka mamaya, mataas man ang terrace, pero syempre, bilang nanay, yung advance, nag-a-advance na isip ka na, naku, baka may mahulog, ganyan, baka magkatulakan at may mahulog ba.
Pero saya. Ang tagal-tagal na bago naulit yung gano'n na reunion na kumpleto. Hmm, kumpleto kami. Ay, si ano lang, si Josebel lang ang hindi nakasama kahapon. Pero lahat, si Anessa, ako kami dito sa Parsa, ay dito sa banda dito. Si May, ayun, nakasama din si May. Hmm. Si Mimi, kasama din si Mimi. Kagagaling lang niya, galing Pinas. Meron akong ano, Milo. Hmm. At mamaya, pagdating ni Asher, gagawin naming ano, chocolate shake. Kasi nung nakaraan, gusto niya ng shake. Ginawan ko siya ng milkshake. Ano lang, gatas lang, tapos yelo. Grinind ko yung yelo, parang halo-halo style. Pero gatas lang talaga siya. Ngayon, sabi niya, gusto daw niya to. Sabi ko, mamaya pag uwi mo galing school, gagawa tayo ng chocolate milk. Sabi ko kaya nagpabili din ako kay Asis na ano, kalahating litro ng gatas. Gagawin namin mamaya pagdating ni Asher. Milo. At saka yung ano, chocolate, thank you, thank you pala kay Ate Aida, yung chocolate na pasalubong niya galing Poland. Bali ano, pinadala lang yun ni Ate Aida sa kakilala niya na umuwi dito sa Nepal at may pasalubong nga kami. Chocolate, chocolate naman yung galing kay Ate. Salamat, Ate Aida. Guys, so ayun, nandito na si Asher at nagluto ulit si Asis ng, tingnan nyo naman yung niluto ni Asis. Sobrang daming sabaw. Yung momo ba na sinabawan, yan yung ulam namin. Hinaluan niya ng karne. Ang dami namang sabaw na nilagay. Sabi niya, sabaw ko daw hanggang bukas. <laughs> Para nga ano, alam niyo yon, para nga magkaroon ako ng gatas. Eh, ang dami kong gatas, nabubulunan nga si, ano, ay ano, katatapos ko lang kumain. At hindi pa tayo nakapaghugas. Gawa nga ng si Asher. Ayun, ginawa ko si Asher ng kanyang, ubos na rin yung ginawa ko sa kanyang chocolate. Ayun, nagagawa ng homework. So, ayun, nagagawa na kami ng homework at kailangan ko na rin itapos ang aking video, guys. Kasi, habang yung mag-ama ay nasa labas, inilabas niya si Tonton. Oy, what happened? Where's the remote? Ay, naku, Asher. Nanonood ako ng ano. Anong title nito? Yung kay...
Look.
You finish na your work. So, ayan guys, i-end ko ng aking video for today. Ayan. Gusto niya, hindi ko nilagay lahat yung ano, yung Milo. Hinati ko para may gagawin ulit ako sa susunod.
Mommy, is it how you, how you, how Me. Hi,
I grind the I grind I grind the ice and put milk and put the chocolate powder and sugar and that's it. So yun lang for today, <laughs> guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Finish.
Finish.